Kilalanin natin ang mga babaeng nalink at nakarelasyon at kung sino ang nakatuluyan ni Nash Aguas. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink at Nakarelasyon ni Nash Aguas. Sharlene San Pedro. Sa murang edad ay nalink si Sharlene San Pedro kay Nash. Sa isang panayam noong twenty eighteen sa Tonight with Boy Abunda, inamin ng dalawa na nagkaroon sila ng pagkakataon na magkatotoo ang kanilang on-screen chemistry. Nagsimula ito nang mapanood ni Nash ang kanilang tambalan sa Ang Probinsyano at nakaramdam siya ng kilig, bagamat naisip niyang weird ito dahil lalaki siya. Sumang-ayon naman si Sharlene at sinabi niyang naniniwala siya na may chemistry at spark sila. Gayunpaman, hindi nila pinursue ang kanilang nararamdaman. Ayon kay Sharlene, sobrang boyfriend material si Nash, pero nararamdaman niyang hindi sila tinadhana. Mas pinili nilang manatiling mag-best friend dahil naniniwala si Sharlene na ang pagiging magkaibigan nila ay mas matibay at hindi mababali. Dagdag pa ni Sharlene, hindi siya nagseselos sa karelasyon ni Nash na si Mika. Katunayan ay boto siya para dito dahil nakikita niyang masaya ang kaibigan sa piling nito. Samantala, sinabi ni Nash na sobrang dami na niyang na-share kay Sharlene simula noong bata pa sila, lalo na sa kanilang mga kalokohan, at ito ay parang hindi na akma sa isang romantic relationship. Alexa Ilacad. Nalink si Nash sa dating ka-love team na si Alexa Ilacad nang magkapares ang dalawa sa youth-oriented T V series ng A B S C B N na Love You noong twenty twelve. Nasundan sa Bagito noong twenty fourteen, Doble Cara noong twenty sixteen at The Good Son noong twenty seventeen. Ngunit taong twenty nineteen, tahasang inihayag ni Alexa na buwag na ang tambalan nila ni Nash na kilala bilang N L E X, kung saan sinabi niyang mas maiging wakasan na ito kaysa patuloy silang manloko ng mga tagahanga. Bagamat nagkakasama pa rin sila sa ilang shows noon, sinabi ni Alexa na sila ay very civil, very professional. Kahit matagal silang magka-love team, ay hindi nagkaroon ng opisyal na relasyon sina Alexa at Nash. Inilarawan niya ito bilang isang mutual understanding na walang label ngunit may pagmamahalan. Ipinaliwanag ni Alexa na hindi ito naging opisyal dahil bata pa sila noon at hindi pa siya eighteen. Sinabi niya na totoo ang kanilang pagmamahalan at kung hindi nila napagdaanan ang kanilang mga problema, posible sanang naging sila. Nang tanungin kung bakit hindi sila naging opisyal, inamin ni Alexa na may mga hindi magandang nangyari sa kanila ni Nash, ngunit hindi ito umabot sa punto na nagkagalit sila. Maayos pa rin ang kanilang pakikitungo sa isa't isa at walang hard feelings. Nilinaw din ni Alexa na hindi si Mika dela Cruz ang dahilan ng kanilang pagkakalabuan at pumasok ito sa eksena noong hindi na sila nag-uusap ni Nash. Alam daw niya na matagal nang may puwang sa puso ni Nash si Mika, bata pa lang sila. Kahit nung sila ni Nash ang magkasama, alam ni Alexa na hindi nawala ang komunikasyon ni Nash at Mika at nagselos siya noong una, ngunit kalaunan ay natanggap na rin niya ito. Hindi rin niya ikinaila na napaisip siya kung ano ang naging lugar niya sa puso ni Nash sa maraming taon na espesyal sila sa isa't isa.
Inamin din ni Alexa na si Nash talaga ang kanyang unang pag-ibig at masakit man daw ang napagdaanan nila noon, napatawad na raw niya ito pero hindi na sila maituturing na magkaibigan. Katunayan, si Nash ang naging inspirasyon sa likod ng kanyang kantang Paano. Ella Cruz. Kabilang sa babaeng naugnay kay Nash ay si Ella dahil sa Wattpad T V series ng A B S C B N na Bagito noong twenty fourteen. Dito ay gumanap si Nash bilang isang teenager sa high school na hindi sinasadyang umako sa mga responsibilidad ng isang batang ama. Habang si Ella naman bilang isang kaakit-akit na estudyante sa kolehiyo na kinagigiliwan ng karakter ni Nash. Isa nga sa pinag-usapang eksena nila sa serye ay ang kanilang love scene. Ayon kay Ella na mas ninerbyos si Nash na gawin ito kumpara sa kanya. Bagamat naroon ang pag-uugnay sa kanila kung saan ay tinawag ang kanilang tambalan na Nashella ng mga tagahanga na natiling magkatrabaho lang ang namagitan sa dalawa. Charlie Dizon. Pasok si Charlie Dizon sa mga nalink kay Nash dahil sa on-screen chemistry nila. Noong February twenty twenty, inilunsad ng A B S C B N Films ang kanilang pioneer batch ng mga artist. Kasama sa roster ng mga fresh talents ay si Charlie na lumabas bilang si Isabel Gizeli sa trending primetime series na A Soldier's Heart. Bilang isang baguhan sa Love Team Arena, pinagdudahan ni Charlie ang kanyang kakayahan na gumawa ng mga eksenang kilig kasama si Nash na gumaganap bilang si Michael. Hindi niya alam ang kanilang chemistry hanggang sa pagbabasa ng mga komento mula sa mga nasisiyahang manunood. Ang kanilang pagkakaibigan ay humigit pa sa likod ng mga eksena at gustong-gusto ni Charlie na makinig sa mga kwento ng kanyang kapareha sa mga random na paksa tulad ng pag-arte at negosyo. Nakakatulong din na laging handang gabayan siya ni Nash kapag nagsushoot ng mga mabibigat na eksena, kaya nagiging mas madali kapag nagsimula ng gumulong ang mga kamera. Mika dela Cruz. Sina Nash at Mika ay bahagi ng longest-running kiddie gag show na Goin' Bulilit. Pareho silang kabilang sa Batch seven graduates noong twenty eleven. Nagkatrabaho na rin ang dalawa sa iba't ibang teleserye bilang mga mas batang bersyon ng mga nangungunang aktor sa mga drama. Pareho rin silang naging bahagi ng teen comedy series na pinamagatang Love You. Sa isang panayam, sinabi ni Nash na muli niyang nakilala si Mika pagkatapos ng ilang taon na hindi pagkikita sa isang reunion ng dating Goin' Bulilit Child Stars. Inilarawan ni Nash na nang makita niya si Mika na buhay muli ang kanyang dating damdamin para kay Mika at nanligaw siya hanggang sa wakas ay pumayag ito na gawing opisyal ang namamagitan sa kanila noong October twenty, twenty eighteen. Sa parehong panayam, nilinaw ni Nash na hindi niya niligawan si Mika habang nakikipag-date pa siya sa ka-love team na si Alexa. Sinimulan na raw niyang ligawan si Mika pagkatapos nilang maghiwalay ni Alexa. Sa pagkakaroon ng broken family, iginiit ni Nash na hinding-hindi siya gagawa ng ganoong kataksilan. Sa pamamagitan naman ng isang Instagram post noong November twenty eighteen, inilahad naman ni Mika kung paano, saan at kailan nagsimula ang totoong love story nila ni Nash. Panimula niya, marami nakakaalam ng kwento nila simula noong mga bata pa sila, pero marami ring hindi.
Inihalintulad pa ni Mika ang kanilang love story ni Nash sa twenty fourteen romantic comedy drama film na Love, Rosie. Tumatalakay ang pelikula sa dalawang taong sabay na lumaki, naging mag-best friend, nagkahiwalay ng landas, at natuklasan nilang mahal pala nila ang isa't isa sa bandang huli. Bago pa man daw sila magkasama sa Goin' Bulilit, ay magkakilala na sila. Katunayan, ay nagkakilala sila sa pinagsamahan nilang pelikula na Tiyanaks. Nang maging magkatrabaho ang dalawa sa telebisyon, ay naging magkaibigan na sila at takang-taka naman si Nash kay Mika dahil nung bata pa siya ay hindi siya nagsasalita. Mahilig din siya sa mga kababalaghan. Umamin naman si Mika na binubuli niya talaga si Nash nung nagsisimula pa lang sila sa Goin' Bulilit. Aminadong dumaan muna sila sa pagiging magkaibigan hanggang sa naging textmates, pero pinagbawalan si Mika ng kanyang mga kapatid na magkaroon ng boyfriend hanggat hindi pa siya eighteen. Sa lahat ng manliligaw niya ay si Nash lang ang pinahintulutang ligawan siya noong siya ay eighteen. At inabot si Nash ng isang taon bago pumayag si Mika na maging girlfriend niya. Mahilig din daw sina Mika at Nash sa mga spontaneous adventures, pero buti na lang ay supportive ang kanilang mga ina. Sabi pa ni Mika, halos lahat ng happy memories sa kanilang childhood ay kasama niya si Nash. Lagi din nilang kasama sa mga kalokohan at lakad ay mga parehas silang supportive at cool mommies. Magkaibigan sila ni Nash pero sobrang magkaaway din na parang aso't pusa to be exact, at lagi niyang tinatarayan ito. Akala ni Mika na hindi na matutuloy ang kanilang relasyon sa dami ng kanilang pinagdaanan sa loob ng mahabang panahon. Pero nanaig pa rin sa huli ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa. Akala nila hindi na sila magkikita pero sa mga pinagdaanan nilang dalawa, individually, ay nag-mature sila at biglang isang araw ay nagkita sila. Sa kanilang muling pagkikita, dumating na ang tamang edad at panahon para simulan ang kanilang love story. At noong Sabado, May eighteenth, twenty twenty-four, wedding bells went off para kina Nash at Mika na officially became a husband and a wife matapos ang anim na taong relasyon. From Goin' Bulilit to forever, ang longtime couple ay nag-exchange ng kanilang I do's sa Adriano's Events Place and Prayer Garden sa Tagaytay City. Sa kanilang kasal, kapwa naging emosyonal sina Mika at Nash nang makita na ang isa't isa. Ilang celebrities tulad nina Gabbi Garcia, Rodjun Cruz, Jasmine Curtis-Smith at Joyce Ching ay nag-iwan ng congratulatory messages sa bagong kasal. Ang kanilang Goin' Bulilit co-stars tulad nina Andre Garcia, John Manalo, Sharlene San Pedro at Eliza Pineda ay sumulat din ng mga komento bilang pagbati kina Nash at Mika. Samantala bilang ate, si Angelica de la Cruz na sabik na nakasaksi sa paglalakad ni Mika sa pasilyo ay kitang-kitang emosyonal sa isang video montage na lumuluha nang lumitaw ang kanyang nakababatang kapatid sa paghakbang patungo sa altar.
Sa isang Instagram post, ipinahayag ni Angelica ang kanyang pagmamahal sa mag-asawa. Sa kabila ng halos seventeen years na pagitan, sina Angelica at Mika ay malapit sa isa't isa. Palaging pinahahalagahan ni Mika kung paano tumayo si Angelica bilang kanyang ikatlong magulang sa buong buhay niya. Samantala sa isang Instagram post, nag-upload si Mika ng litrato niya ilang sandali lang bago naglakad sa aisle. Sinamahan nito ang caption na nagsasabing, "Walking towards my God sent, my love and my forever."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!